Ayan guys, nakita niya si Sir Jonvic yan.
Magiging patas.
Wala. Values Council.
Babalik yun sa Kongreso bago sa Senado.
Focus ko mukha mo dito.
Ito.
Focus ko mukha mo dyan. Pogi mo ah. Thumbs up ka. Waki-waki ka.
Bumalik ka sa pag-aaral!
Sana wala kayong anak na may cancer! Sobra!
Sir, andito si Jonvic.
Sa damdamin namin! May anak kami! Bakit ayaw niyo ibalik?
Ang ina mo!
Andun din yung mga bayarang vlogger, oh. Prince.
Ang susunod po natin, tatawagan natin upang magbigay ng kanyang pahayag ay mula naman po sa sektor
Walang ka-views-views pero kumikita ng bayad. <laughs>
Iba, kundi si Amor.
Ayan o, yung mga bayarang vloggers.
Jonvic Remulla!
Sasalita si Amor.
Kung kami nakakaranas magandang trato ng gobyerno, wala kami dito, wala kami. Maniwala kayo.
Magsasalita, Magsasalita daw si Amor.
Wait yan.
Wala kami dito. Hindi kami nagtsatsaga dito.
Jonvic Remulla.
One on one si Tuwan.
Ito po, si Convict. Jonvic Remulla.
Convict, es-convict.
Jonvic Remulla.
Magandang hapon, mga kapulisan! Magandang hapon, Jonvic Remulla!
Convict Remulla!
Jonvic Remulla, bumalik ka!
Hoy!
Maraming, maraming salamat! Dahil for the first time in my life, nakakita ako in person ng taong napakasama. Ako po si Amor Fatiyo, and I am representing the women of the Philippines.
Ay, tuma...
Ako po ay isang rape survivor ng isang drug addict.
Ando na sa taas.
Kaya ng pinoprotektahan nyo dyan sa Malacanang! Tinatanong ko ang ating mga kapulisan, paano nyo makakating protektahan ang isang drug addict na
Oy, Convict!
Ah, walang ka-views-views na vlogger na girl.
leader? Siya at ang mga kagaya niya kung bakit may isang ako at may libo-libo at milyon-milyong ako na nagsasuffer sa after effect ng
Nag-vlog, bayaran.
Pogi, no?
psychological trauma na dulot ng mga drug addict, mga lulong sa droga.
Nakita nyo guys si Jonvic. Attorney Mike, makikita mo yan si Jonvic naka, nakapatong doon na siya ano, sa may container.
Bakit nyo hinahayaan na maging pugad ng mga magnanakaw at mga drug addict ang palasyo na para sana sa sambayanang mga Pilipino?
Umakyat na siya doon.
Iiwanan ko ang isang tanong sa inyo, hanggang kailan kayo susunod sa utos ng isang drug addict na leader?
Ang simpatya pala ni Sir Jonvic nasa isang tao lang, wala sa taong bayan. Hindi po ba dapat sa taong bayan ang simpatya?
May silbi at may value ang paninindigan at pagsisilbi nyo kung ang sinusunod nyo ay demonyo, magnanakaw at long-term drug user.
Sir, huwag na kayo dyan, sir. Sumama na lang kayo sa amin. Ay, sorry ka.
Adik ang presidente!
Oh, Lord!
Alam yung adik yan!
iPhone seventeen, ako tapos na yan.
Saan? Saan ang sinumpaan nyo, mga walang
Protect the Filipino
Maraming salamat po. Palakpakan po natin ang sektor ng mga kababaihan.
Protect the sambayan ng Pilipino! Protect
At ngayon naman po, at ngayon naman, bigyan po natin ng pagkakataon ng mga pagsalita, pagbigay ng pahayag mula sa ating mga kapatid na Muslim. Tinatawagan po natin si Professor Doreen Malong. Palakpakan po natin.
Napaka-desperado mo, Bongbong! Lumaban ka ng patas! Kasi Jonvic.
Ako po si Professor Norin Along nagmula po sa Basilan. Dahil po sa pagmamahal sa bayan, handang-handa kami. Umikot na kami at tinanong namin ang aming mga kababayan.
Eh, pinakahiya ka na namin sa Cavite.
Kung sakali man, hindi rin titino itong gobyerno na ito, handa kaming humiwalay kung kinakailangan. Allahu Akbar. Umikot po kami at tinanong namin ang aming mga kababayan, lahat po sila ay sang-ayon. Papayag po ba tayo na maghiwa-hiwalay tayo?
Masakit din po sa amin yun. Subalit pwede po natin pag-usapan ito. Mayroon namang formula na pwede tayong maghiwa-hiwalay politically, pero hindi naman territorially. Pwede ho yun. Pero sana ayusin muna natin ang sistema ng ating gobyerno. Lalo na sa kasalukuyan, nakakahiya na po ang sitwasyon natin. Mantakin ninyo! Mantakin ninyo! Ang dami nang umalis ng mga investor mula dito sa N C R. Saan sila lumipat? Lumipat sa amin! Sa Davao! Kasi, kasi matino ang gobyerno namin doon. Matino ang gobyerno namin sa Mindanao, alhamdulillah. So ito po ang mensahe mula sa mga kapatid ninyo, Muslim. Kami po ay nakikiisa sa panawagan na maging matiwasay muli ang ating bansa at maging proud tayong ipangalandakan sa mundo na tayo ay mga Pilipino. Kung tanungin mo yung mga O F Ws natin ngayon, nahihiya sila bilang Pilipino dahil sa sitwasyon. Mamulat po tayo, mga kapatid. Hindi po tayo magkaaway. Secretary Jonvic, sumenyas ako sa'yo ng peace. Sinagot mo ako ng peace. Magkakasama tayo dito. Magkakapatid po tayo dito. Pero kilala niyo kami kung sino kami mga taga Mindanao. Mayroon kaming isang salita. Sana po, ipanalangin natin sa Diyos na magkakaisa tayo muli at gagabayan tayo muli. Mamulat yung mga leader natin. Mamulat sila at sana po ay pupunta tayo sa isang direksyon na kung saan nagkakaisa po tayo. Tingnan ninyo yung ginawa dito sa atin ngayon. This is a classic example of oppression. Why? Wala ho kaming dalang armas, kundi mga placards lang. Bakit ganito ang barikada? Parang kinulong nyo na rin ang Pangulo doon sa Malacanang. Wala kaming dalang ano. Pumunta kami dito peacefully with our loving heart, with this country. Ako po, sabihin ko sa inyo, Moro National Liberation Front member ako. Combatant po ako. Combatant ako. Tapos na yung away natin. Tapos na yung gera. Ang hangad namin ay kapayapaan. Subalit, paano natin maabot ang kapayapaan kung wala tayong magandang direksyon? Paano tayo magkakaroon ng magandang direksyon kung ang presidente natin may problema? Mga kapatid, sumisigaw man ako, hindi po ako galit. Nilalabas ko lang ang aking saloobin. Sayang naman yung binili ko ng ticket. Ang layo ng Basilan, pumunta ako dito para lamang makilahok sa rally na ito. Alam ko, mayroong gantimpala mula sa Diyos na ibibigay sa akin sa kabilang buhay. Mga kapatid, huwag natin sayangin ang oras natin. Nakakahiya na po ang bansang Pilipinas sa international community.
Huwag na tayo magbulag-bulagan. Magtulungan po tayo. Ulit, kami po ay nagpapasalamat sa kawanihan ng pulisya sa pamumuno ng Secretary of the I L G, Sir Jonvic Remulla. Pasalamat kami na ganito man ang ginawa ninyo, ang ginawa ng gobyerno sa atin. Hindi kayo yon. Kasangkapan lang kayo mga kapatid. Ganito man ang ginawa, pero tatanggapin pa po namin. Alam ko, tingnan niyo yung mga mukha ng mga pulis natin. Malungkot sila! Malungkot sila. Kasi sila, nadarama din nila, natatamasa din nila kung ano yung sitwasyon natin ngayon mga kapatid. So dyan na lang po. Maraming salamat at sa muli nating pagkikita inshallah. Secretary, mabuhay po kayo. Mabuhay po ang bansang Pilipinas. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar!
Mga ating, pamilyang ating sa Malacanang.